Is that what you think? Huh? Stop screaming like that!
She can't help it!
Ang video natin ngayon ay isang true story noong 2015 na pinamagatang Cleveland Abduction. Sa simula, makikita natin ang isang batang ina na nagngangalang Michelle Knight sa Cleveland, Ohio. Naglalaro siya kasama ang kanyang munting anak na si Joey, at kitang-kita na mahal na mahal niya ito. Habang wala siya, ang kanyang hindi gaanong responsableng ina ang mag-aalaga kay Joey. Pumunta siya sa lugar kung saan siya mag-i-interview, na isang laundry shop. Ngunit nang malaman ng boss na hindi natapos ni Michelle ang high school dahil inaalagaan niya si Joey, hindi siya natanggap sa trabaho. Pag-uwi niya, nakita niya si Joey na naglalaro ng bote ng alak at isang lasing na lalaki na natutulog sa sofa. Sinimulan ng lalaki na pagsamantalahan siya at sinaktan si Joey. Sa ospital, nakita ng doktor na may mga senyales na nasaktan na dati si Joey, kaya kailangan makipag-usap ni Michelle sa social services. Sinubukan niyang sabihin na nasaktan si Joey sa slide pero hindi siya pinaniwalaan nito. Nagpasya sila na hindi maaaring manatili si Joey sa kanya hanggang sa mas maging ligtas ang kanilang tahanan. Makalipas ang ilang araw, nakipag-usap si Michelle sa kanyang dating kaibigan sa paaralan na si Emily. Naghahanda rin siya para sa isang pagdinig sa korte. Habang nag-aayos siya, tumawag ang kanyang ina para sabihin na hindi siya maaring ihatid ni Michelle sa korte dahil hindi na niya napansin kung anong oras na. Nagpasya si Michelle na maglakad papunta sa korte, kahit na hindi niya alam kung saan ito matatagpuan. Kaya pumasok siya sa isang tindahan para magtanong ng direksyon. Hindi siya matulungan ng cashier, ngunit nakasalubong niya ang ama ni Emily na si Ariel. Sinabi ni Ariel na aabutin siya ng 45 minutes para makalakad papunta sa korte, ngunit may 30 minutes na lang siya. Kaya nag-alok si Ariel na ihatid siya gamit ang kanyang truck. Bago sila umalis, sinabi ni Ariel na may mga bagong anak ang kanyang aso at maaari siyang kumuha ng isa para kay Joey. Nag-aalala si Michelle na baka malate sila, ngunit nagpumilit si Ariel kaya pumayag siya. Magulo at marumi ang bahay ni Ariel at sinabi niya na dahil mag-isa lang siya at walang oras para maglinis. Dinala niya si Michelle sa itaas, ipinangako na doon ang mga tuta. Ngunit nang sila'y nasa isang kwarto na, naramdaman ni Michelle na may mali at sinubukan niyang tumakas, ngunit huli na ang lahat. Nang matapos siya, tiningnan niya ang ID ni Michelle at nakita niyang 21 na siya. Nakita rin niya ang larawan ng anak niya at pinunit ito. Nang hilingin ni Michelle na pakawalan siya, nilagyan siya nito ng medyas sa bibig niya at nilagyan ng tape. Pagkatapos ay itinali siya nito at iniwan siyang takot at nag-iisa. Pagkatapos ng tatlong malulungkot na araw, dinalhan na siya ni Ariel ng pagkain. Sinubukan niyang bigyan siya ng burger, ngunit hindi niya ito kinain. Nagalit si Ariel kaya dinala niya siya sa basement at sinaktan siya. Pagkatapos, inasar siya gamit ang isang $10 bill, sinasabing ito'y bayad para sa serbisyo niya. Itinali siya nito sa isang poste at sinabi sa kanya na walang naghahanap sa kanya, kaya maaari niyang gawin ang gusto niya kahit kailan. Bago siya umalis, tinakpan nito ang bibig niya gamit ang mga napkin. Kinabukasan, nakita natin na nasaktan at maga ang ilan sa katawan ni Michelle. Nag-umpisa si Ariel na umiyak at nagkwento kung paano siya sinaktan ng kanyang ama dati.
Sinabi niya sa kanya na hindi ibig sabihin na dahil nasaktan siya ng kanyang ama, dapat na manakit din siya ng iba. Mukhang nakikinig si Ariel sa kanya at inilabas niya ito sa basement. Dinala niya si Michelle sa itaas at itinali siya sa isang silid. Tinakpan pa niya ang mga bintana para hindi niya makita ang labas. Makalipas ang ilang araw, narinig ni Ariel si Michelle na kumakanta. Dinala niya ang kanyang gitara at nagtugtog sila ng musika magkasama. Gusto niya ang kanta na isinulat ni Michelle at hiningi niya na magsulat siya ng isa para sa kanya. Sa parehong oras, dumating ang kanyang anak na si Emily kasama ang kanyang mga kaibigan. Hindi pinayagan ni Ariel na umakyat si Emily at sinabi niya na inilipat niya ang mga gamit nito sa ibang kwarto. Narinig ni Michelle ang mga tao sa bahay at gumawa siya ng ingay para mapansin. Nadinig ito ni Emily, ngunit sinabi ni Ariel na ito'y ang kanilang aso lamang at pinalakas ang tugtog. Isang araw, iba ang hitsura ni Ariel at binigyan niya si Michelle ng isang tuta. Talagang masaya siya dahil mayroon na siyang kasama paglalaro. Mula noon, madalas nakasama ni Michelle ang kanyang bagong kaibigang aso. Isang araw, nakalimutan ni Ariel na i-lock ang mga kadena ni Michelle bago siya umalis papunta sa trabaho. Nakakita ng pagkakataon na makatakas, kinuha ni Michelle ang tuta at sinimulang bumaba sa hagdan. Ngunit lumalabas na sinusubukan lang siya ni Ariel, at nang mabigo siya, pinatay niya ang tuta. Makalipas ang ilang buwan, dinala ni Ariel ang isa pang babae na nagngangalang Amanda Barry sa bahay. Nakita ni Michelle sa balita na nawawala si Amanda at hinahanap siya ng pulisya. Dinala ni Ariel si Amanda sa isang silid na katabi ng kay Michelle at sinaktan siya. Pagkatapos niyang umalis, sinubukan ni Michelle na makipag-usap kay Amanda, ngunit masyado siyang natatakot ang babae para magsalita. Nang makita ni Ariel ang lumalaking tiyan niya, nalaman niyang buntis ito. Ayaw niya ng anak kasama si Michelle, kaya sinuntok niya ang tiyan niya gamit ang dumbbell at dahil dito, nawala ang baby ni Michelle. Makalipas ang ilang linggo, binuksan ni Ariel ang mga kadena ni Michelle dahil kailangan niya ng tulong sa bakuran. Pinasuot niya kay Michelle ang isang wig at mga sunglasses. Habang sila'y nasa labas, nakita ni Michelle ang isang matandang kapitbahay at sinubukang magsignal ng tulong. Sa gabing iyon, narinig niya ang siren ng pulisya at iniisip niyang sila'y papunta para sa kanya. Ngunit nandoon lamang sila para patigilin ang away sa pagitan ng mga kapitbahay. Makalipas ang ilang buwan, ginupit niya ang number 5 sa kanyang pader, ito'y ang ikalimang kaarawan ng kanyang anak. Halos 2 taon na rin siyang bihag at namimiss pa rin niya ang kanyang anak na si Joey. Nalaman natin na may iba pang babae na kinuha ni Ariel, at naging tatlo na silang bihag nito. Nadinig ng isang kapitbahay ang isa sa mga babae na sumisigaw at sinabi ito sa pulisya, ngunit sinabi lamang sa kanya na tumawag muli kung mayroon siyang marinig na iba pa. Sa loob ng bahay, ipinakilala ni Ariel si Michelle kay Gina at sinabi na magkakasama na sila mula ngayon. Pagkatapos umalis ni Ariel, sinabi ni Michelle kay Gina na ngayon na tatlo na sila, maaaring matalo nila si Ariel at makatakas. Sa bayan, nagtipon-tipon ang mga tao para alalahanin ang mga nawawalang babae.
Ang mga pamilya ng mga biktima at marami pang iba ay labis na nasasaktan, kasama na si Ariel. Nagbibigay pa siya ng comfort sa pamilya ni Gina, ngunit hindi nila alam na siya ang dumukot sa mga babae. Sa bahay, inaasar ni Ariel ang mga babae at pinapakita sa kanila ang mga balita at kasama pa siyang naghahanap para sa kanila. Sinasaktan ni Ariel si Gina habang sinisikap ni Michelle na pigilan siya, ngunit ginawa pa rin ito ni Ariel sa babae. Makalipas ang maraming buwan, nagpasya si Ariel na tanggalin ang mga kadena ng mga babae. Mayroon siyang baluktot na ideya na magsama-sama silang lahat bilang isang pamilya. Habang kumakain ang lahat, nagulat sila nang sabihin niya na buntis si Amanda at nagpasya siyang panatilihin ito. Sa sumunod na eksena, biglaang naglabor si Amanda. Sinabi ni Ariel kay Michelle na siya ang magpapaanak at binantaan siya na babarilin kung may mangyaring mali sa sanggol. Matapos ang pagle-labor, tinulungan ni Michelle si Amanda na manganak. Masaya si Ariel, ngunit malungkot na isinilang ang bata sa isang masamang lugar. Pagkatapos ng ilang tao, nakita natin ang isang batang babae na nagngangalang Jocelyn na lumalaki na. Mahal siya ng lahat at iniisip niya na sina Michelle at Gina ay kanyang mga tiyahin para pagtakpan ang masamang ugali ni Ariel. Malaya na ring nakakagalaw ang mga babae sa loob ng bahay, ngunit hindi bawal silang lumabas. Sa paglipas ng panahon, nalaman natin na nahihirapan si Ariel na makahanap ng trabaho, at pwedeng mawala ang kanyang bahay. Nagtanong si Jocelyn kung bakit hindi sila makalabas ng kanyang mga tiyahin papunta sa park. Nagsimula siyang sumigaw at nagalit si Ariel, tinakpan niya ang bibig nito at sinabihan si Amanda na patahimikin ito. Isang umaga, sinabi ni Ariel kay Jocelyn na pupunta siya sa bahay ng kanyang ina at magdadala ng pagkain. Nang umalis si Ariel, nakita ni Jocelyn na nakalimutan niyang isara ang pinto. Sinabi niya ito kay Amanda na pumunta sa gate at na-realize kung ano ang ibig sabihin nito. Nagsimula siyang sumigaw ng tulong, hindi naglaon, dumating ang mga kapitbahay para tumulong. Pagkatapos ay dumating ang pulisya, sinira nila ang bahay at natagpuan si Michelle at Gina. Natatakot si Michelle at iniisip na isa na namang panlilinlang ito ni Ariel, ngunit sinabi ng pulisya sa kanya na ligtas na siya ngayon. Paglabas, halos mabulag si Michelle sa liwanag ng araw, isang pakiramdam na hindi niya naranasan sa loob ng higit sa isang dekada. Pagkatapos nilang maligtas, dinala sila sa ospital para makabawi mula sa trauma na kanilang naranasan at sila'y naging laman ng balita sa buong bansa ng United States. Kinabukasan, nagising si Michelle na sabik na makasama muli si Joey. Hindi naglaon, binisita siya ng isang opisyal ng FBI na nagngangalang Jake Solano para imbestigahan ang kaso. Dinalhan niya si Michelle ng kanyang paboritong pagkain, isang cheeseburger at ice cream, na nagpasaya kay Michelle. Maya-maya, binisita si Michelle ng kanyang ina, ngunit tumanggi siyang makita ito, dahil sa pakiramdam niyang pagtataksil na hindi siya hinanap ng kanyang ina sa loob ng 10 taon. Makalipas ang ilang araw, na-discharge na si Michelle mula sa ospital. Nag-ayos si Jake ng kwarto sa hotel para sa kanya at nangakong hahanapin si Joey. Maya-maya, binisita ni Jake si Michelle sa kanyang kwarto sa hotel at ibinunyag na ayaw ng mga foster parents ni Joey na makilala ni Joey ang kanyang tunay na ina. Ayaw rin nilang ibahagi ang larawan ni Joey para pigilan si Michelle na makipag-ugnayan sa kanila.
Bagaman maaaring hamunin ni Michelle ang pag-ampon sa korte, nagpasya siyang hindi ito gagawin. Sa sumunod na eksena, naghanda si Michelle na pumunta sa korte para tumestigo laban kay Ariel. Habang papunta siya sa korte, naiisip ni Michelle ang lahat ng sakit at pang-aabuso na kanyang pinagdaanan. Nang makarating siya roon, isinalaysay niya ang kanyang kwento ng detalyado. Gusto niyang makuha muli ang kanyang 11 years at gusto niyang makulong si Ariel habang buhay. Alam niyang maraming tao ang dumadaan sa mahirap na pagsubok. Ngunit kailangan nating ipaalam sa kanila na hindi sila nag-iisa. Pagkatapos ng pelikula, nalaman natin na hinatulan si Ariel ng habang buhay na pagkakakulong ngunit tinapos niya ang kanyang sariling buhay isang buwan lamang matapos ang kanyang sentensya. Mula noon, ikinasal na si Michelle at nagtatrabaho sa Cleveland. Sumulat din siya ng isang libro tungkol sa kanyang panahon sa pagkakabihag, na naging bestseller sa buong mundo. Dito na rin natatapos ang true story na Cleveland Abduction. Maraming salamat sa panunood.